Magandang umaga mga kakayod. Time check, 2:48 na po ng umaga dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito na po yung fifth vlog natin. Yung topic natin ngayon, isa sa mga importante bilang isa tayong OFW na siguro karamihan sa atin iniisip na to kung bakit nagkaganito, pero hanggang ngayon wala pa tayong malinaw na sagot, lalo na sa mga namumuno sa ating bansa at sa mga kumakatawan sa OFW na nandun sa Pilipinas. Pero bago natin na pag-usapan yung content natin ngayon, sideways lang po. Sa vlog natin, nag-try akong mag-search sa YouTube kung paano pa mas mapaganda. Malagyan ng background music, malagyan ng introduction, at saka bell button para sa subscription. So marami akong nabasa doon na mga paraan kung paano mapadami yung viewers, paano mapadami yung mga subscribers. Pero sa akin na lang po kasi mahina po talaga ako sa ganyan, pero tinatry ko po. Dasal na lang, at saka yung mga content na nilalagay ko sa vlog ko, makatotohanan talaga at saka simple at para po sa mga OFW na nandito, para sa pamilya nila, pamilya namin nasa sa Pilipinas, sa mga nag-a-apply at nagbabalak na magiging OFW, at para po sa lahat ng Pilipino, lalo na po sa mga naglilingkod. Itong topic na didiscuss natin ngayon mga kakayod, ito yung mga bagay na meron yung mga nagtatrabaho sa gobyerno sa Pilipinas, samantalang tayo mga OFW, wala, hindi tayo nagkakaroon nito. So unahin na natin yung mandatory pension pag tumungtong na sila sa taon na 60 to 65. Sa ganyan, oo, nagsiservisyo sila sa Pilipinas na sa government ng 30 to 40 years, maximum 40 years. Sabihin na natin, nag-umpisa sila ng 20, nag-retire sila ng 60 years old. Pero tayo naman ng mga OFW na Kahit saang parte ng mundo nagtatrabaho. Tayo po ay nagpapadala ng pera, remittance every month na umaabot ng billions of peso na nakakatulong sa ekonomiya at pagpapatakbo ng serbisyo sa ating bansa. So, ibig sabihin, kung iisipin, direct lang silang nagsiservisyo sa Pilipinas, pero tayo, indirect, pero parehas lang yung impact natin. Tayo yung nagpapasahod sa kanila, sila yung nagsiservisyo para sa mga tao at sa mga kapamilya natin sa Pilipinas. So dapat, sa palagay ko lang, pag nakatapos tayo ng isang kontrata o hanggang ilang kontrata yung matapos natin, dapat sana pagdating ng 60 ng isang OFW o 65 years old, dapat meron din sana tayong automatic na matanggap na pensyon sa government hanggang sa tayo ay mawala na sa mundo. Dapat sana ganun kasi parehas din naman tayo, bibigay tayo ng pera sa gobyerno. So dapat respetuhin din sana yung paghihirap natin dito ng government. Sana po yung makapanood nito, sila Senator Raffy Tulfo, sila Secretary Hans Cacdac, ang OFW Party List Representative, lalong-lalo na po si President Bongbong Marcos, na makita din niya na yung ating halaga at ating contribution sa bansang Pilipinas na dapat sana pagdating ng 60 to 65 years old natin mga OFW, bigyan din tayo ng mandatory na pensyon. Kasi pareha sa nangyari, doktor, doktor talaga. Malaki ang sahod, may pensyon na malaki pa pag-retire. Ang OFW, hindi lahat ng OFW ay professional. Karamihan, skilled worker. Magkano lang naman po sahod ng skilled worker, lalong-lalo na po dito sa Middle East, dito sa Saudi. Kulang kasi may pamilya ka, may mga anak ka, kakain ka pa dito. Pag may problema pa na extra, magkakasakit or may tutulungan ka, kulang talaga. So ano yung maibigay pa ng OFW na minimum wage earner lang dito sa ibang bansa para makapag-SS pa siya, makapag-pag-ibig pa buwan-buwan? So malaki ang tendency na pag-aabot niya ng 60 to 65 years old, wala siyang nahulog sa SS na enough para magkaroon siya ng monthly pension hanggang sa katapusan ng buhay niya. So yan sana yung tingnan ng government, tingnan ng presidente na Tumulong yung OFW nung malakas pa siya, pero nung tumanda na siya at humina na siya, wala siyang naipon dahil konti lang kinikita niya dito. Mamamatay siyang kawawa. At kung magkakasakit siya, wala siyang maipambili ng gamot kasi wala siyang matanggap na dapat sana na parehas na pensyon sa nagtatrabaho sa gobyerno. So, sana po itong pinakauna nating na-discuss, kung sino man po yung makapanood sa vlog na to, OFW ka man, opisyal ng gobyerno, sana papasok to sa puso at saka sa utak mo na OFW, nagtatrabaho sa gobyerno, parehas lang nagsiservisyo sa taong bayan. So, mga kakayod, dito na po tayo sa pangalawa natin na pag-uusapan na meron sila na mga government workers na wala tayong mga sinasabi nilang bayani ng bayan o bagong bayani. Itong overall discount card, ibig sabihin ko nito, general siya or kahit saan sana makakaroon tayo ng discount sa ating mga bibilhin pag nandun o ang ating mga kapamilya na may OFW. Kasi sinabi ko na kanina, hindi lahat ng OFW profesional sumasahod ng tig 100,000, 120,000, katulad ng mga seaman, doktor, engineer, at nurses. Tayo, mga food handlers, mga DH, construction worker, yung pera natin pagdating sa Pilipinas, mas maganda kung yung tayo mismo o yung pamilya natin may overall OFW discount card, kasi naman yung pera natin mas maparami pa yung mabili natin o mas mapakinabangan pa natin yung kinikita natin dito na hindi naman masyadong kalakihan. So bago tayo magpatuloy sa pangatlo, please comment po sa baba kung ano yung nasa loobin nyo, sang-ayon ba kayo sa sinasabi ko o maidadagdag ba kayo. Mas maganda po na makita ko po kung ano yung feedback nyo. Please, mag-message po kayo, mag-comment po kayo sa baba. At paki-like na lang din po, share, subscribe, paki-hit na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aking susunod na video at suporta na rin po sa aking channel. So, continue po tayo. Dito na po tayo sa Pangatlo natin na topic na wala tayo na meron yung mga government workers sa Pilipinas. So mga kakayod, yung isa sa mga wala tayo is yung meron daw pero hindi ko ramdam itong educational scholarship. Kasi di pareha sa police, army, at iba pang mga government official na bawat pamilya talaga may isa na covered ng educational scholarship ng government. Bawat isang pamilya may isa talaga. Kasi ang narinig ko nung nandun ako sa Pilipinas, hindi lahat ng kapamilya ng may OFW yung nakakakuha talaga nito. Ang gusto ko lang dito na pumasok sa utak ko, na gusto kong ipaabot sa gobyerno, na lalo na sa mga hindi profesional, yung mga skilled worker lang dito, na malaki ng tulong sa amin yan. Isang pamilyang skilled worker lang dito, may isang anak na makatapos. Kasi ang OFW, ang pag-abroad ay hindi po panghabang buhay. Mas maganda na po kung may sakit na yung OFW o may katandaan na o ayaw nang bumalik, na may makatapos ng anak, may sasalo na, may tutulong na at may tataguyod na sa kanilang pamilya. So dapat istriktuhin at bawat isa sana isang membro ng isang OFW, hindi yung pinipili lang o sino lang yung gustong mag-apply na OFW na anak o sino lang yung malakas doon sa opisina ng DOLE, ng OWWA at kung ano-ano pang mga related sa atin na department ng Philippine government. So sa pang-apat mga kakayod, ito naman yung topic natin, itong housing. Kasi ang housing, example na lang natin dito yung mga police at mga army. Isa-isa talaga sila binibigyan ng government. Pero tayo, kailangan pa natin magbayad ng Pag-ibig o iba pang mga housing plans natin. Eh, tayo nga dito, hindi naman kalakihan yung sahod natin. Eh, wala na tayong ipaglaan na pambayad yan kasi sa magkain pa lang mga anak natin sa atin dito kasi gumagastos din naman tayo. Kaya hindi talaga kaya na magbayad tayo buwan-buwan para lang sa pabahay. So mas maganda sana kasi tinatawag nilang mga bayani yung mga pulis, mga army, eh tayo tinatawag naman din nilang bagong bayani. So dapat bigyan din nila tayo ng kagandahan ng pagkakaroon ng bahay at saka Iwasayan ng mga nandun natin na mga mahal sa buhay. May mga narinig akong may mga housing pero wala, hindi talaga kalat na every places may OFW, meron din sanang lugar kung saan may binibigay sila na pabahay para sa mga OFW. So dapat NHA, National Housing Authority, dapat maisip din nila to at sana makarinig sila at magawa din nila ng aksyon. Tapos yung panglima, ang army may sariling hospital, ang police may sariling hospital. Oo, ang OFW meron daw, pero isa at saka walang doktor at saka hindi fully operated na hospital. Mga ganitong sitwasyon, marami nang tumatanda na OFW na yun nga nangyari, hindi nakaipon, puro gasto sa pagpapaaral ng mga anak, tapos yung mga anak nag-asawa din. So umabot sa panahon na wala na talagang makuha mga kakayod kasi wala na rin siyang trabaho. So ibig sabihin na may mararamdaman siya, mas mapaganda kung meron sanang OFW hospital every municipality or every provinces man lang, every province man lang sana. Kasi ano yan, mas ano yung pangkalusugan niya at saka mabigyan siya ng mga gamot, at saka mas mapaminos yung gastos para sa pasyente na dating OFW. Mga kakayod, siguro mahirap tong ano na to, pero dapat lang kasi every month naman tayo mga kakayod ibibigay ng remittance sa government. So dapat bigyan din nila tayo ng pondo para magawa tong hospital para sa OFW na hindi lang isa. Every province okay na mga kakayod. So mga kakayod, dito na tayo sa pang-anim at saka huli na topic na gusto kong i-impart sa inyo, gusto kong iparating sa inyo na wala sa atin, pero meron sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Yung police, yung army o ano pa na nagtatrabaho sa gobyerno, yung financial assistance galing sa kanila, papunta sa kanila galing sa gobyerno, mabilis talaga, mabilis, walang problema, madali nilang nakuha. Samantalang sa atin, Na mga OFW, pag may problema tayo, minamaltrato yung mga DH natin, may problema sa katawan o ano pang problema na pwedeng mapagdaanan dito. Pag nauwi tayo, pupunta tayo doon sa may OWWA. Siyempre, interviewin tayo, tanungin tayo kung anong nangyari. Tapos, bigyan tayo ng ano daw, program na panghanap buhay. Kaso, ang nangyari mga kakayod, based on my experience, naabot pa ng 5, 6, 7, 8 buwan bago ka mabigyan mga kakayod. So, nagutom na yung OFW na <laughs> hindi pa nakarecover kasi biglang uwi, walang pera. Hindi pa niya nakuha yung dapat na tulong sa gobyerno para man lang sana makapag-umpisa siya ng hanap buhay. Hindi kaya mag-umpisa siya sa kanyang maliliit na mga plano o negosyo para naman ma-okay yung sitwasyon niya doon. Mga kakayod, siguro marami pa tayong mga hindi na pag-usapan na mga problema na dapat naman sana parehas tayo sa mga nagtatrabaho din sa gobyerno, mga kakayod. So mga kakayod, pasensya na po kung hindi ko man siguro na ipaliwanag ng maayos sa inyo, pero sana naman po naintindihan nyo, pumasok sa utak at sa puso nyo, at saka alam kong hindi lang ako yung may katulad ng ganito na pananaw bilang isang OFW. So mga kakayod, salamat po at saka hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next vlog.